Ay parang timang. Ngayong araw, pupunta nga pala ako sa Barangay Tahimik. Ilang buwan na rin kasi akong hindi nakakapunta ron. Baka kasi pag pinaabot ko pa ng taon, mahirapan na akong makautang sa mga tao doon. Baka isipin nila kada taon na nga lang ako napunta tapos kada taon nangungutang pa. Siyempre, hindi naman ako papayag na utangero ang tingin nila sa akin. Pero sa bagay, ano pa nga bang magagawa ko? At least nakikiusap pag wala pang pangbayad, hindi katulad ng iba dyan na sila pa matapang. Oo, tama, correct, yes. Pag sinisingil kayo, wag naman kayong matapang. Hindi na nga kayo nagbabayad, kayo pa galit. Yung inutangan mo, ang bait-bait nun. Tapos pag siningil ka, sasabihin mo, wala pang pera eh. Kahit pusang puyat, tatakbo sa reaksyon mo eh. Dapat chill lang, sabihin mo, bukas na lang ulit ha. After a moment, nandito na agad ako sa Barangay Tahimik. Hindi ko na binidyoan ng biyahe papunta rito kasi sobrang traffic. Mapupul yung storage ng video ko, wala na akong magagamit ng pang video-video dito. one twenty M B lang kasi ang memory ng cellphone ko, kaya tipid-tipid ako sa video. Pero matibay itong cellphone ko, brand new ko to nabili sa tao na lubog ang panga, dilat ang mata. Ang bait pa nga niya kasi mura lang sa akin binenta. Pero may issue, nakalimutan daw niya yung password at nawawala daw yung charger.
Bawal yan! Bawal yan!
Pero sabi niya, legit daw to na sa kanya. Sa katunayan, pinakita niya nga sa akin yung twenty missed call ng asawa niya, hindi daw niya sinasagot. Kaya para hindi na daw tumawag yung asawa niya sa cellphone, i-format ko na lang daw at itapon ko yung SIM. Hindi na ako nakatanggi, total mura naman, kaya binayaran ko na, tsaka nagmamadali siyang umalis.
Sana all.
Joke lang po. <laughs>
Pumunta nga pala ako dito sa Barangay Tahimik para magluto ng adobo. Namimiss na daw kasi nila yung luto kong adobo na maasim. Kaya para sakto ang timpla, ginamitan ko na ng baso para naman hindi maasim, hindi maalat. Siyempre, ang hindi inaasahang mangyari, nangyari na naman. Sabi ko kasi sa inyo, ayoko magluto eh. Ayan tuloy, sobrang sarap. Nag-brain freeze tuloy si Kuya Mumet. Bigla tuloy siyang pumasok sa kwarto, ichat-chat niya daw yung teacher niya, sasabihin niya ang sarap ng adobo. Partida, sabaw pa lang yun, wala pa yung laman. Pagtapos ko magluto ng adobo, naisipan kong lumabas at magmotor-motor muna. Bibisitahin ko yung mga kaibigan ko dito, tatanong ko kung kaibigan pa nila ako. Minsan lang ako mapadpad dito kaya dapat kinakamusta ko rin sila. Pag hindi ko kinamusta tong mga to, baka sabihin nila mayaman na ako. Kaso mga tulog, tapos yung isa hindi pa pinayagan lumabas ng asawa. Kaya pumunta na muna ako sa Barangay two H. Bumili na muna ako ng gatas. Kaka-Facebook ko, nagaya ko tuloy yung nagiiwan ng pera. Kaya sinubukan ko rin yung ginagawa nila na nagiiwan ng pera pang almusal. Eto, dito ko lang isisiksik sa Honda Beat sa bulsa ng motor.
Madali nyo lang makikita kasi sa welcome tapos may bakery. Andyan lang naman lagi yung welcome at saka yung bakery. Yung motor lang ang wala. Dahil walang nakakuha ng one hundred, sinubukan ko ulit sa limang daan. Dito ko lang siya nilagay sa tabing kalsada sa Barangay Tahimik. Sa tapat lang ng iskinita nila Terry, tapos sa iskinita may dahon na tuyo. Doon nyo na lang hanapin. Kaso nakita ko ni Saldi, buti hindi niya nakuha yung pera. Nanghingi lang siya sa akin ng limalad. O paano, hanggang dito na lang ulit mga timang. Salamat sa panonood. Pa-share naman po, please.